Ayan po, missing po tayo ngayon at kasama natin si Bro Alvin ulit.
Ano?
Ayan, sana makahuli po tayo. Tatlong nakaraan po ay ano, ilang piraso lang po yung nahuli natin.
Wait lang, parang madilim ah. Baka talagang madilim kasi ano.
Maitim ka mo.
Hindi, makulimlim.
<laughs>
Tsaka salo. Malakas ang agos, kaya huwag kang basta katiwala.
Ito lang tayo.
Matangayin ka dun, papunta ron.
Tignan natin. Diyan na lang oh.
Dito po yung ano, ilog na ano, may malaking bundok doon sa taas na delikado rin.
Kaya magmasid-masid.
Kasi mahirap pa namang umakyat. Ang taas ng ating binababaan.
Kaya nga eh, naghanap pa ako ng mababaan talaga para lang makababa.
<laughs> Ano po?
Kasi delikado po, lalo na mahirap po yung ano, bumaba doon. Yan, dito tayo maghagis.
Baba.
Ayan. Dapat dito, maraming mahalong lumot.
Iba yung dulas dito, no?
Dito lang tayo maghagis. Ayan, ito na dito.
Okay, banat, kardo. Ayun.
Hindi naman lumayo.
May huli yan.
Parang naalangan na ako maghagis ah, di na.
Ayun, oh. Namumuti na agad.
Ay, may huli din isa.
May pira yata ang huli ah. Ano yan?
Kayamanan.
Mayroong ano, resibo yan ng loto. Mayroong dalawa daw tao na hindi pa nakikilim yung ano, 10 million. Ente.
Sa ano yan, sa resibo ng luto sa
Nung nakaraang ano, month, resibo ng ano, lottery. Di ba pag bumili tayo ng grocery, may mga resibo, yun.
yung hindi yung sa ano, hindi yung sa mga grocery ba yun?
Sa grocery, Taiwan receipt.
Yung sa ano ba to?
Ay, multahan niya tayo sa parking.
Hipon. Ayan, may huli tayo.
Tingnan mo yung iyong resibo, baka ikaw yung nanalo.
Milyonaryo na tayo.
Dito na.
Ito na tayo.
Dulas ng bato.
Ayan.
Ito.
Mahuhuli pa natin.
Ilan man yan. Meron man.
<laughs> Unti-unti.
Malakas sa agos yan oh.
Oo.
Ah, dito pala ang maganda.
Ilagay na lang natin. Para di na tayo pabalik-balik po dito.
Op, matatapon niya.
Ayan, isa.
Isa.
Ito, malalaki oh.
Ganda tilapia, ganda na kulay.
Tapos, mga ganito sa Pilipinas, mahirap ka nang makahuli ng ganito. Mga maliliit lang.
Pag nakahuli ka, hihingin lang. Papahingin mo kaya? <laughs> Hirap-hirap mahuli.
Yung ganito. Depende sa ano.
Depende sana kung jowa mo nang hihingin, no?
Hindi, depende sa dami ng nahuli. Kung marami, isa, ay akin muna.
Pero pag isa-isa.
<laughs>
Tapos jowa yung ano, yung crush mo yung manghihingi.
Ibigay mo na agad. <laughs> Kahit wala ka nang ulam, hindi na po ganun.
<laughs> Sabi mo ano, sige, pagluluto na kita, sa bahay ka na kumain, no, di ba?
Siya rin magluluto.
Siya, ikaw yung kakain ng tilapia niya.
Oo.
Naluto.
<laughs> Yung luto.
<laughs> Ano?
Ayan.
Doon naglulutangan yung puwit, no? Banatan mo nga mamaya.
Natin. Tanggalin muna natin to. Ito po yung mahirap pag ano na, yung mga maliliit pumasok na dito sa loob-loob niya. Mahirap ng ano.
Masima-sima yung kanyang ngalangala. Ngalangala.
So, malalaki na rin yung makuha natin, no?
Oh. Laking tulong din yung bis eh. Pag wala kang ganyan, basang-basa na yung pantalon sa damit.
Kaya nga para maraming malaki yung pasasalamat natin sa naging sponsor nito eh.
Oh, maraming salamat po, ma'am. Yan. Lagi andyan siya eh. Nagme-message eh. Hello, good morning. Hi.
Kaya hindi tayo nilalamig. Ito po, at ito po yung nahuli natin, no?
Dagdagan mo, samantalahin natin yung ilog.
Ayan, tama po at baka mamaya po ay uulan na.
Uulan talaga yan. Napatak-patak na eh.
<laughs> Pang ilang hagis lang to.
Na-miss mo naman yung trabaho, ano. Pagdating mo, ang daming bakal, no.
Ang dami na eh.
<laughs> Salpak.
Trabaho na agad, salpak na.
Gabi na siya dumating si Ethan po. Tapos tumulog ka lang yata ng konting oras. Diba?
O kasi dapat alas 2 yung ano ko dito.
Ang dating
Baba ko. Mga 2:30 nakalabas na ako.
ng hapon. Tapos nakadating ka ng kure.
Ano na, mga alas 11 na ata eh.
Gabi na eh. Alas 8 na.
Kasi yung service, may mga inaantay pa. Di naman lang ako yung ano kinuha. Yung ibang istasyon, ay yung ibang terminal.
Ah.
Dalawa yung terminal, Terminal 1, Terminal 2. Tapos pumunta na naman sila ng Terminal 1.
Dinaanan.
Kaya yun, yung last na ano babae, Pinay, sa China naman siya, mas malayo yung biyahe niya, 4 na oras.
Ganun talaga. Bakasyon lang yun.
Na.
Bakasyon lang yung babaeng Pinay.
Oo. Nagbakasyon siya ng 2 weeks.
Ibig sabihin, maraming hawak yung ating broker, no? Mga kumpanya.
Hindi, parang kumbaga siguro mga kilala lang nila yun.
Ah, kilala.
Mga nag-hire lang, oo.
Pinapasabay.
Yan po, pangalawang hagis po natin.
Yan, dalhin ko na ito timba. Magaan naman. Huli po ni Ethan, no? Biglain mo, ay dami mo, nag-alunan.
Tago na sila.
Takbuhin mo. Uy! Ano yan? Ano yan? Ahas, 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 ahas! Ahas!
Hindi.
Ano yan?
Ano yan?
Daga.
Daga naman.
Daga. Akala ko ahas, nagagalaw eh.
Hindi lang natin dito. Baka punta sila sa gitna.
Punta tayo ng gitna. Nangingisdaan yun yung daga.
Ayan.
Kinakain yun ah. Ayun.
Ang pangit ng hagis natin ngayon.
<laughs> Pagod-pagod pa yata ikaw eh.
O sa ano yung daga, nakakain yun sa bukid.
Sa bukid no.
Oo.
Ay. Kaya hindi ako nakain ng daga eh.
Ayun.
Ang dami oh.
Mga palaka.
Nandiyan pala sila sa gitna-gitna.
Yun na, nakakawala na.
Hindi pa bumilog yun ah.
Mas lalo na pag bumilog yun.
Oh, oh, kalabsawa no. Grabe yung huli yan Ethan.
Masarap yun. Saganas talaga sa ano, tilapia ang Taiwan.
Pati kawayan.
Yan, naninibago po tayo sa paghagis. Hindi na tayo bumibilog sa paghagis.
Bumibilog.
Nagbakasyon lang po tayo eh. Hindi na po bumibilog yung hagis natin.
Katawan mo yung bumilog eh. Pagbakasyon mo eh.
Kaya doon naman kain tulog. Pinahinga talaga yung ano, yung sarili kasi dito mahaba yung taon na nagtatrabaho tayo. Kailangan ng pahinga. Machine nga nasisira eh. Kaya yung mga tao, kailangan na magpahinga. Hindi lang yung pahinga na diretso na yun, na <laughs> pahinga lang na katawan. Ayan o, ganda o. Lalaki.
Ano yan ah, pula-pula din buntot niya.
Halo-halo dito no.
Oo.
May mga yung ano lang.
Para yung mga mahaba. The best talaga yung ano, yung mga bilogan. Yan, paglaki niyan, bilog yan.
Mga ganito.
Ano ko.
Zoom natin.
Ayan, magandang size ah. Yun talaga kasi sa pintang.
O yung mga pinta, pang pintang to eh. Yung nilalagay sa mga pagkain ng mga factory.
Nahihiya kami ni Ethan eh, kasi amin parang buffet. <laughs> Dami lagi sobrang pagkain eh, may pambalot.
Nahiya ako naman kasi ano pa lang eh, first time ko pa lang.
Dadating.
Oo, siyempre sabihin na naman to. Nagbalot na.
Hindi ganun talaga, pero si Yuno yung taga-balot natin eh.
<laughs> Oo.
Tawagin araw-araw na lang sasabihin nun. Pag may sobra, kabalot ka. Sasabihin ako lagi nililipan niya ni Madam, ba?
Maganda nga yun kasi nakakatipid na eh. May pagkain ka na pag-uwi mo, di ka na bibili, di ka na magluluto.
Oo. Oo. Saka ano, ibabalik lang yun sa ano, tapos minsan tinatapon nila.
Papainit mo na lang yun.
Kasi sa Taiwanese, kailangan talagang balutin pala. At mayayaman. Balot nila sa pagkain.
Kahit nga ano, kahit nga mga mayayaman na Taiwanese, nagbabalot din sila.
Oo, balot talaga nila. Kahit sabaw.
Hindi sila yung kagaya na ay iwan na lang diyan, hindi sila ganoon eh.
Sharon. Yes. Hindi yung katulad sa atin na parang, oo nga sa atin, nagbabalot din sa atin. Pero sasabihan ka Sharon, parang pagtitinginan ka.
Oo.
Dito talaga normal na yung pagbabalot.
Maganda nga yun eh.
Hmm.
Hindi kayong Ano, titignan ka pababa pataas.
Oo.
Nagbalot ka ng makakain, kumain ka na nga, nagbalot ka pa, yung ganon.
Oo. Kahit kanin, sabi nyo, nanghinayang sa kanin sila.
Madami.
Dami lagi. Ako araw-araw eh. Minsan, kahit minsan nahihiya ako, mamaya may nakabalot na. Tawagin ako na yun eh. Iti ulam.
Makakatipid ka doon.
Oo.
Kasi malaking tulong yun. Kasi pag pumunta ka ng grocery, mababa na yung 300 na ano mo, gastos mo doon.
Eh, siyempre, magluto ka pa ng ano, tilapia, gagamitan mo ng oil.
Magluto ka pa.
Siyempre, maiba naman yung ulam mo, mas libre pa.
Ayun, sari-sari yun eh. May mga ano na, may mga iba-ibang ulam.
Oh, iba-iba, ilang ulam yun. 8 yata, ilan ba?
Kasi ang mga madami.
10. Dami, gulay, saka tokwa, kung ano-ano.
Tapos mga Chinese kasi, ano sila, parang ang tawag dito, yung may makakain pa doon, ibibigay na lang sa'yo, yung ganun. Ayaw nilang masayang.
Yung parang hindi ubos-ubos.
Oo.
Parang nakalagay dyan sa ano, serving plate. Kukuha lang talaga yun ng, ano, ng sakto lang. Iisipin yung mga kasama.
Hindi sila yung ano no, hindi talaga yung, oo, nagmamadali sila, sobra yung pagkain nila, ay yung kuha na sila ng kuha ng pagkain.
Nagmamadali. Oh.
Gusto nila yung sakto lang tapos yung kaya nilang ubusin.
Kaya ubusin.
Hindi sa atin kasi kahit alam mo hindi mo makakain, basta kumuha ka ng kumuha. Baka sa isipin mo, maubos mo yung pagkain na yun hanggang nasisira na lang.
Oh, yung iba. Oh, yung iba pong ano sa atin, ibang mga tao.
Dito talagang yung kukunin nila, kukunin yung nila yung kakainin nila.
Oh. Pero nabago po yun sa amin, hindi po talaga ganyan yung pagkain namin. Dati, pintang talaga yung nakalagay sa box ng plate.
Box na may mga ano na, nakahiwalay na yung mga ulam-ulam.
Oh, isa-isang tao, isang box na gano'n. Ngayon talaga parang buffet talaga, no.
Hmm. Inaano kasi tayo parang kumbaga hindi yung parang magkakasama tayo na mga trabahador niya.
Nakatipid sa box. Oh.
Ay walang alitan ganon.
Magbabanding, no.
Parang inaano ta.
Magsasama-sama kumain.
Oo. Siguro ganon yung ano niya.
Oh, gano'n yung parang pinakang gusto niyang maging
Yung laupan niyang natin, yung bus natin.
oh. Kukumustahin pa nga niya kung masarap eh.
<laughs> Lalapit pa sa'yo yun.
Wala.
Kung masarap ba, tapos pwede ka pang mag-ano doon.
Request ako kinabukasan.
Mag-request kung anong gusto mong ulam.
Ngayon nga may ano na ngayon eh, may juice na. Araw-araw na 'yon. Nakalagay na sa jug.
Oh, may mga juice na rin eh, yung may mga cha-cha.
Oh. Tsa. Dati wala.
Maganda yung ano nila ngayon na.
Minsan dalawa ang sabaw pag yung ano sila.
Yan oh, tilapia po.
Pag yung nakakabenta sa mga scrap, yung pinag-grindan sa inyo, oh, nagpapamilk tea.
Grabe naman ang kita siguro doon.
Ang grabe.
Pag napuno yun, pag nakikita ko yung ano, yung Kumukuha doon tapos binibigay sa sekretary, ang kapal na pera, ganyan no?
Oo. <laughs> Ilang kilong bakal yun, lalo ang gawa niyo yung ano, yung malalaki.
Yung mga malalaki.
Yun ang gawa ko ng ano eh, 2 weeks ganun.
Mabilis lang yung mapuno yan pag yung malalaki talaga.
Parang yung isang bakal na ganun, 50% yata yung tapon eh. No?
Mm.
Kasi kinikrane mo pag yung ano, bago pa. Pero pag yun na finished product na, bubuhatin mo na lang. <laughs> O ibig sabihin, ano,
Malaki yung nababawas doon. Tignan mo, ang liit yung ganyan ka ano, kabilog tapos ganyan na lang kaliit yung ano niya.
kabilog. Finished product.
Mm. Yung finished product niya.
Kaya minsan tangos yung sapatos ko doon pag nagtutulak ako.
Bakit?
Talagang pipis mo, mabigat. Pag punong-puno.
<laughs> Bigat.
Kaya minsan kulang na puno ko bago tinatapon. Oh.
Nahulog na.
Okay na yun.
Ganun nga pag ano, pag yung kaya mo lang, yun dun lang yung ano mo, yung wag mo nang punuhin.
Oo.
Kasi ikaw naman yung mahirapan doon.
Hanap lalo yung apaw na yung ano doon.
Eh paano yung ginagawa mo doon? Yung
Pinapala ko para pantay.
yung pala.
Oo. Ikaw pinapala mo rin.
Hindi na. Minsan pag talagang wala pa yung kukuha, pinapala ko yun ang ginagawa ko doon. Ano, paunti-unting tinatapon ko doon muna sa pinaka ano niya, gitna niya.
Gilid-gilid. Hindi kasi kaya ng gitna lahat eh. Pag yung ganun kasulid, yung mga <laughs> liit.
Ayun, no, talaga, maipon at maipon lang yun.
Okay lang yung mga ano, yung parang pang Scotch Brite na bilog yun eh. Tapos ipapagulungin mo na lang. Pero parang buhangin, naipon talaga sa may bandang gilid. Minsan isang linggo nakakadalawa akong tawag sa driver ng ano, nung kalakasan.
Mabilis lang yung mapuno pag ano, malalaki.
Oo. Kaya pala sabi ko, kaya yun siguro kaya medyo ano ka, hindi ka naputi na sobra. Kasi sa labas mainit dun eh.
Mainit din doon, no? Di ba mainit doon?
Oo. Kasi ako nangitim-ngitim din yung kamay ko doon.
Tapos pag nagtatapon ka doon eh,
Isang buwan pa lang ha.
may mangingitim ka talaga doon. Sa pagtatapon pa lang eh.
Kasi sa labas yun eh. Eh tatlo yung tinatapon mo.
O lalo na pag ano, pag sabay-sabay pa.
Oo.
Makakapagod doon. Tapos lalo na ngayon, tag-init na. Mainit na talaga sobra doon.
Kinakailangan mo wag na mag-brief doon eh. Boxer na lang.
Pagpapawisan ka. Tapos yung machine, ano, mainit yung ano niya sa loob.
Pawisan. Mainit yung singaw.
Kasi nagga-grind yun eh.
Lagi sira yung machine nyo eh. Parang sira na. <laughs>
Matanda na kasing machine na yon.
Pero bago pa, alaga sa punas no.
Maano kasi yon. Hindi siya yung pabaya na kailangan niya talagang inaayos niya lahat, tinitignan niya.
Ang panlinis pa sosyal, yung parang gasolina ang panlinis eh no.
Yung <laughs>
Kahit parang tubig lang na inano eh.
Doon oh, banatan mo lang sa ano. Kung saan mo nakikita. O kaya nasa gitna sila. Sayang kasi yung ano, punuin mo na ito.
Parang lang. Yo.
Yan oh, para tig-isa tayong dala. Pag napasobra yung huli mo, lagay ka sa net. Para may bit-bitin ako.
Ang dami namin isda ngayon, oh.
Wala.
Ibang-iba tayo ngayon.
Yan po ang huli namin ni Ethan, oh. Wow. Ay, bago si Ethan sa tilapia.
Nanibago rin ako paghagis eh.
Pero dami pa rin huli, no?
<laughs> Kaya pati yung hagis natin tabingin na. <laughs>
Ganun pala yung sikreto para maraming huli. Pag bilog na bilog, minsan ano eh, wala.
Wala. Nagpapahuli lang siguro yung tilapia para hindi daw ako mapahiya.
Yan ang ano eh, makakasira din ng lambat eh.
Ang dami mga ano to, no?
Kawakawayan. May buko kasi.
Ayan po, at pangatlong hagis po natin to para umuwi na po tayo pag nakahuli po tayo.
Napatak-patak na pa yung Ethan eh.
Aambon na.
Yan yung maraming isda, nagtatabihan sila. Saka magtanggal dito na.
Dito na lang para ano na lang natin.
Ayan oh. Yan po yung madala ng baha.
Nabising pang isda dito.
Baka may jaguar dyan.
Bumaba din ako.
Eh, huwag na. Baka malalim. Tingnan mo. Malalim ba? Hindi, mababaw.
Hindi, sakto lang. Masilis na tayo.
Lakasan mo. Yung ubod lakas.
Hindi tayo makahagis ng mga... At ano na.
Iyon.
Yan na naman.
Pikit na pikit. Three finger. Ang buka.
Wala na naman to.
<laughs> Yan yung may huli.
<laughs> Wala na naman to.
Hindi, yan yung may huli. Yung mga basta mo na ganun. Pag nakahuli pa naman yan eh.
Oh, meron din.
Meron naman.
Oo. Ganun pala yung ano. Kahit pa paano nakakahuli pa tayo.
Grabing ano yan. Salo mo yan. Hindi man lang bumuka ng sobrang laki eh.
Oh, madami din, oh.
Ayan po, oh, laki. Ibang klase talaga yung buka ni Ethan. <laughs> Eh, buka. Ay, salo pala ni Ethan. Ha?
Yan, doon na tayo, ano?
4%, kaya pa to, no?
Na?
Kaya pa 4%.
4%?
Oo. Kaya pa yan.
Kaya pala.
Sabit na. Ayun. Ang dami. Parang gusto mo lang punuin yung timba ah. Kaya ganun salo mo.
<laughs> Hindi nga na binibilog, eh. Oh, bilisan na lang natin.
Yan.
Kaya?
Dito naman ako pipisto. Doon ka naman. Yan.
Ano, against the light.
Ayan o, may nahuli rin po tayo kahit di po bilog yung ano natin. Matagal lang po tayo nagbakasyon, di na bumibilog yung ano natin.
May sakto lang para ano, may lagayan lang ba't yung timba. Pwede siguro tayo mga minsan dito tayo dumaan, no.
Sa
Kabila naman tayo para hindi na malayo ang ikutin.
marami dyan, hindi pa natin na pupuntahan yung area na yan.
Oh.
Pero dito lang sa gilid.
Yun, laki nun ah.
Laki nga.
Tilapia.
Ayan o.
Hindi ka tinatawagan ng mga kamag-anak mo na ano. Hindi na mamangha sa tilapia.
Yung?
Yung mga kamag-anak mo, nakikita yung video. Namamangha sila sa tilapia dito.
Oh, sabi niya, lalaki daw eh. Eh samantalang sa Pilipinas, ganito lang kalaki yung makukuha mo.
Ano? Patingin daw. Gano'ng kalaki.
<laughs> Yan na yun.
<laughs>
<laughs> Two finger lang, yan na yun.
Kakainin na, no. Tapos, paksiw lang.
Tapos pinapaksiw na.
Matinik pa. Dito, ibabalik mo lang.
Ganito lang nga sa Pilipinas, eh, sa palengke, ganito na yon.
Oo, ganyan.
Malaki na sa palengke.
Yung mga malalaki doon, pang ihaw na siguro. Bihirang-bihira, no?
Bihira lang. Saka hindi nila pinapalaki ng tilapia doon kasi baka malulugi sila.
Ay, lugi na.
Dapat lang yung sakto lang. Yung laki ng tilapia, hindi kagaya dito na sobrang laki na. Eh siyempre magpipispan ka, dami ng kakainin yan.
Oh. Yung palang mga tilapia din nakakaabot ng Saudi Arabia.
Malulog.
Yung mga subscriber natin sa Saudi Arabia, shout out. Tapos dumaan doon yung video ko sa dati yung katrabaho sa National Commercial Bank, 2010 ba yun?
Marami. Duman doon. Oh.
Sabi niya, bro, okay na pa, namukha niya ako.
Ay, kilala ka pa. Ah.
Sabi ko, message mo ako. Yan. 2%, abot pa tan.
Yan. <laughs> Ano na po, ito na po yung ano, yung nahuli ko, isang timba po, at kahit di po bilog yung ano natin, hagis ay nakahuli po tayo.
Ah, grabe.
Yan, maraming maraming salamat po sa inyo at subscribe kami ni Bro Alvin at saka ako po, yan, Lakay Ethan po. Ayan, uwi na po kami.
Eh, hindi tayo muna mapagluto ngayon kasi ano, mga basa. Oh, ayan.
Oh, basta makulimlim eh.
Ayan.
Sayang lang yung uling. Bumili ka pa naman.
Tara na.
Ayan, ayan na. Thank you.
Okay, stay 1%. Okay na.